Mga idol, narinig yung suporta sa atin ng mga kasamahan natin sa Kalingang Barbero. Grabe no, napaka-solid. Napakasarap sa pakiramdam, nakakalakas talaga ng loob, nakakawala ng kaba pag ganyan. Ang maririnig mo mula sa mga kaibigan mo, grabe, solid. Ito nga pala si Boss Vic Hernandez, isa sa mga judge natin. Pero bago ang lahat, pasalamatan muna natin si God dahil nakakuha tayo ng ganitong klaseng uh, achievements, no?
Pero dyan.
At siyempre, gusto ko rin pasalamatan ng aking model na super solid ang suportang binigay sa akin.
Siyempre.
Siyempre, walang iba kundi si Idol Alex Solinas. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol, sa solid na suportang binigay mo sa akin at sa sakripisyong ginawa mo para maibigay mo lang suporta mo sa akin. Nakakabilib ka, Idol. Sobrang salamat ako sa iyo. Thank you very much talaga, Idol. God bless.
Saludo ako sa iyo, Idol.
At saka mga idol, ito, ang sarap pala pakiramdam pag nakikita mo yung sarili mo sa big screen na nagpe-perform ka sa ibabaw ng stage sa karamihan ng tao. Napakasarap mga idol. Ito nga pala si Angela Villar, ang ating first runner-up.
Ed.
At si paring R J, ang ating second runner-up. At ito naman yung ilan pa sa mga kasali. Si Lutino, tapos si Idol Bodie, at si Idol Rapper Sampang. Ah, sorry dun sa isang hindi ko naalala yung pangalan, pero shout out na rin sa'yo, Idol.
So,
Ito na nga pala yung kaganapan sa ibabaw ng stage mga idol. Oh, kita nyo naman yung mga kalaban natin. Puro mga bagets mga idol. At ang bibilis silang gumalaw. Ako lang yung kumbaga senior dyan, no? <laughs> Uh, pero okay lang, at least masaya ako, nakasali ako. Ang purpose ko lang naman dito, maka-join. Tapos makakilala ng mga bagong kaibigan, mga bagong kapwa barbero.
never
Never talaga tayo nag-expect na mananalo dahil nga sa mga kalaban natin, mga bata at magagaling at mabibilis talaga. Nakikita nyo naman sa galaw ko mga idol, oh. Tignan nyo man, napakabagal. Ngayon nasa likod ko, tignan nyo gumalaw, oh. Yan si Bodie. Diba? Napakabilis ng kamay. Nakikita nyo naman yung galaw ko. Oh, parang nasa bahay lang. <laughs> Then, uh, yan yung mga naging isa sa mga strategy ko mga idol, no? Gumupit lang ng parang nasa barbershop. Walang pressure na kasama kasi pag may pressure na kasama yan, mahihirapan tayo mag-perform, masisira yung diskarte natin, maghahabol tayo, doon tayo madidisgrasya pagka inilagay natin sa utak natin na may kalaban tayo. Yun yung mga diskarte dapat makuha ng ating mga kapwa barbero na sumasali sa mga barber battle na ganito.
Anyway,
Shout out muna kay Idol J M Makayan ng uh, uh, Nueva Ecija. Idol, galingan mo sa parting mong laban na barber battle dyan sa may Tarlac. Uh, watch this video para makakuha ka ng konting technique kung paano diskarte ginawa natin, natin, natin sa barber battle na ito. Okay, Idol J M, uh, good luck sa'yo and God bless.
at sa lahat ng mga
Gusto sumali sa barber battle, mag-practice kayo maigi. Uh, gawin niyo yung gusto niyo, kung anong, kung saan kayo magaling, doon kayo mag-focus ng practice para ma-perfect nyo yung uh, gagawin nyong isasali sa mga barber battle. At alam kong marami tayong magagaling na kapwa barbero, lalo sa mga kabataan ngayon. Napakagagaling nila at napakabibilis ng mga kamay nila. Shoutout sa inyo lahat mga idol. God bless sa inyo lahat. Maraming salamat.
ito yung isa sa mga judges natin,
Si Nico Martin Carandang. Siya po yung uh, champion ng hair tattoo last Yung unang-unang barber battle ng B C P H. And siya ay nakabase ngayon sa Singapore bilang isang barber artist.
H.
Siyempre, pasalamatan natin yung mga naging hurado natin dito.
Artist.
Bali lima po yung ating judges. Andiyan si Idol Erwin Santiago, si Idol Junmar Panglao, si Boss Vic Hernandez, si Idol Nico Martin Carandang, at si Boss Azalde Almoraide.
Maraming salamat sa
Sa inyo mga boss, mga idol. Sana maulit itong ganitong klaseng patimpalak na marami na nag-aantay, marami nag-aabang. Excited na rin silang makasali, at excited na rin silang maka-join, at excited na rin silang makakilala ng mga bagong kaibigan na kapwa barbero natin.
Alam niyo mga
Mga idol, masarap sumali sa mga ganito, no? Pero mas masarap ang purpose dito yung may makikilala tayo mga bagong kaibigan na kapwa barbero. Yung mga kaibigan natin na sa Facebook lang natin nakikita, nakakausap. Pagdating sa mga ganitong klaseng event, nakikilala natin sila ng personal, nakakaharap natin, nakakapag-selfie tayo. Ako, marami na akong mga kaibigan barbero na sa Facebook ko lang nakikita. Pero nung simula na mga umattend ako sa mga barber battle, kahit hindi man ako kasali, basta nagpupunta lang ako, doon ko nami-meet yung mga kaibigan ko na solid, na kaibigan ko na sa Facebook, at doon ko nakita sa personal, kagaya ni Idol, uh, Idol Nichelle, no, na taga Cebu, isa sa pinakamagaling na hair artist, hair tattoo ng Pilipinas, no? Nakita ko siya sa Antipolo dalawang beses na kami nagkita doon nung mayroong barber battle doon.
So, yun yung pinakamagandang
Magandang parte doon mga idol sa pagdating sa mga ganyang barber battle. Marami tayong makikita, makikilalang bagong kaibigan barbero at mamimit natin lahat ng kaibigan natin na sa Facebook lang natin nakakausap. Kaya ini-encourage ko lahat ng kapwa kong barbero na gusto sumali sa mga barber battle. Mga idol, mag-practice na kayo. Kung saan yung forte nyo, doon kayo magtutok ng practice. Kung fast fade kayo, tutukan nyo maigi ang fast fade. Kung sa hair art kayo, practice nyo maigi ang hair art. Kung sa classic naman kayo, tutukan nyo yung classic. Ah, kailangan makuha nyo yung time limit na kailangan doon sa barber battle para pagdating sa actual na battle, kayang-kaya nyo nang sumabay sa mga kaibigan natin na kasali rin.
Alam niyo
Yun na mga idol, no, napakahalaga nung lagi tayo nagpa-practice. Hindi porket yung alam natin sa sarili magaling na tayo, mabilis na tayo, eh, enough na yon. Hindi po, no? Iba po ang pakiramdam, iba ang pressure pag nandun ka na sa actual na laban. Yung sa practice mo dito sa barbershop, cool na cool ka lang. Ganyan ako eh, cool na cool lang ako, parang baliwala lang. Pero pagdating dun sa may actual na laban, doon mo mararamdaman na kinakabahan ka na. Kaya sabihin mo sa sarili mo, hindi ako kakabahan, kayang-kaya ko mga kalaban ko. Hindi yan totoo mga idol. Pagdating sa actual na, naandun ka na, hindi mo maiwasan, hindi mo kayang paglabanan yung kabang mararamdaman mo. Pero nasasaglit lang naman yung kaba na yun. No? Kagaya ko, kinabahan ako nung paghawak ng unang hawak ng clipper. Doon nag-umpisa yung kaba ko. Nanginginig talaga kamay ko. Pero after mga one minute to two minute, nawala na yung kaba ko. Unti-unti na ako nakapag-perform ng maayos. Nung una talaga, medyo nahirapan ako kasi nga sobrang nginig ng katawan ng kamay ko, no, mga idol, no?
Ewan ko ba kung bakit ganun pakiramdam ko, no? Hindi ko na ma-explain eh. Pero after a few, few minutes, ayun na, doon na nag-umpisa, doon na tayo nakagawa ng maayos. Doon na natin nailabas yung ating performance. Kaya kailangan natin paglabanan yung ating kaba, no? Saka nga pala mga idol, tip ko sa inyo, magdadala kayo ng ilaw. Yun, yung kagaya ng nasa ibabaw ng aking ulo, nasa sombrero. Importante po yan kasi kahit na maraming ilaw, may part na matatapat ka doon sa spotlight, mahaharangan mo, didilim yung part na ginugupitan mo. Kaya importante, meron tayong dalang ilaw na nilalagay natin sa ating ulo. Ito nga pala yung aking naging model, no, si Idol Alex Salinas. Maraming salamat sa Idol sa solid na support na binigay mo sa akin. At syempre, ito naman yung ating tropeyo. Alright, nakaka-proud. Maraming salamat sa mga sumuporta. Maraming salamat mga idol. Alright mga idol, don't forget to follow my page, Boss Henry Barbershop. Maraming salamat mga idol. Peace!